those are performance enhancement enhancement incentive benefit kini PEI natay 405 ka empleyado na regular ko terminos ang mga uh, elective officials 405 to ang among gitagahan aning tag 5000 for a total of 1.9 million 1.9 million. Sa GOs, nata'y total ng GOs na 1,484. Ano? 1,404. Excuse me. 1,404 ka GOs. Combined na niya sa uh, executive of legislative. For a total of 2.6 million. 2.6 million. Panawa, mas nakupagani ang nadawat sa G.O. sa so kinatibukan, 2.6%. Ang amo ang regular, 1.9 ra. Ah. So, ah. ngunit, no sa so, 405 ka regular, 1.9 ra ang amo na disburs. Ang G.O., 1,404 ka G.O. 2.6% this is the first time in history ng mga naiingunan ng gamay rahan na sa total sa total lang mas ang sa